Nasunog ang ilang bahay sa Las Piñas at sa Taguig. Sa Las Piñas, nahirapang rumisponde ang mga bumbero dahil sa makitid na kalsada. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Nabulabog ang mga residente ng Saint Mary's Home sa Barangay Almanza Uno, Las Piñas kaninang madaling araw. Ang mga residente, kanya-kanyang takbuhan para makatakas sa nagngangalit na apoy.
Nagising na lang kami, ubod ng usok ng loob ng bahay namin kasi kalikudan lang namin yung nasusunog. Ngayon, ang laki-laki na ng apoy, bumaba na kami.
Sinasabing sa bahay ng residenteng si Walter nagsimula ang apoy na mabilis kumalat sa mga katabing bahay.
Lumabas ako, sag- saglit na saglit lang. Pagbalik ko, may sunog na. Hindi ko alam bahay ko pala. Nakita ko yung anak ko tumatakbo sa kalsada. Ngayon, sabi ko kanino bahay? Sabi niya, Papa, bahay mo wala na.
Sa inisyal na investigasyon ng Las Piñas Fire Station, bandang alas dos ng madaling araw sumiklab ang sunog.
Pagdating po namin sa fire scene, eh, medyo may kalakihan na po yung sunog. Kaya, kaya nga po kagad-agad ay nagdeklara tayo ng uh, first alarm and uh, after ilang minutes lang ay nagdeklara deklara tayo ng second alarm para mas mabilis po yung pagdating ng mga additional na responders.
Pahirapan ang pag-apula sa sunog dahil sa makitid na daan, nakapagpasikip pang lalo ang dami ng mga osyoso. Pitong bahay ang naabo at nasa siyam na pamilya ang nawalan ng tirahan. Wala namang naiulat na nasaktan o nasawi sa sunog. Sa covered court ng barangay, pansamantalang nanunuluyan ang mga nasunugan. Patuloy ang investigasyon sa sanhi ng sunog. Mag-aalas diyes naman kagabi nang sumiklab din ng sunog sa Barangay Bagong Bayan, Taguig City. Agad namang naapula ang apoy matapos ang kalahating oras. Iniimbestigahan pa ang sanhi ng apoy at bilang ng mga residenteng naapektuhan. Nagbabalita mula sa frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Andre Felix po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at subscribe sa social media pages ng News five.